Anak, tumigil ka! Sabi sa balita, nakakamatay daw yung lato-lato. Hindi naman totoo yan, Nay. Buhay pa ako, oh. Akin na yan. Walang maglalato-lato, ha? Ano ba yan, Nay?
A few moments later.
Wala na akong magawa. Oh, anak, saan ka pupunta? Ah, lalabas lang po ako, Nay. Bawal ka lumabas, anak! Sabi sa Facebook, marami daw nangingitap ngayon. Di totoo yan! Pumasok ka sa loob! Ah, bawal na maglato-lato, bawal pa lumabas. Ano na lang gagawin ko? Init. Anak, huwag mo bubuksan yan! Bakit na naman, Nay? Sabi sa Facebook, sumasabog na daw yung mga electric fan ngayon. Nakakatakot nga. Ang init-init, Nay. Magtiis ka muna. Ang init-init. Nakakainis. Maniwala lang tayo kung ano yung nasa Facebook.
Utu-utu ka pala, Nay, ha? Humanda ka.
Nay, sabi dito, suswertihin ka daw. Talaga, anak? Pero sabi dito, kailangan mo muna daw ako bigyan ng pera. O ito, mag-withdraw ka, kahit magkano. Suswertihin na ako. Ah, tapos sabi sa balita, gaganda ka daw kapag binigyan mo ako ng bagong cellphone. Gaganda ako? O ito, bagong cellphone. Sa'yo na yan.
Ang dali mo lang pala utuin, Nay. Marami pa ako ipapabili sa'yo.
Guys, announcement! Hindi daw papasok si ma'am. Yes! Wala kaming gagawin!
True!
Oh, huwag muna kayo magsaya. May iniwan siya activities.
Hala!
Magsulat daw tayo ng essay sa yellow pad, back and forth. Essay na naman? Tapos di naman babasahin ni ma'am. Te, yung research natin. Asan na yung bag mo doon? Tigilan mo muna ako, be. Absent nga si ma'am, di ba? Mag-absent ka na din, te. Kung tamad ka mag-aral. Ang laki ng ano niyo, pre, oh. Oo nga, pre. Kita niyo ba yan? Aba, ano yung pinapanood niyo, ah? Ah, wala to. Ba't ka ba nakikialam? Loko kayo, ha? Magsusumbong ako kay ma'am. Eh, di magsumbong ka. Pwede na. Be, tara, uwi na tayo. Wala naman si ma'am, eh. Tara, di naman nila mapapansin yan. Hoy, saan kayo pupunta? Cleaners kayo, di ba? Lo, dyan lang kami sa kantin, eh. Oo, sa kantin lang kami. Be, di ako bingi. Dito lang kayo. Maglilinis pa kayo. Babe, TikTok tayo. Sige, babe. Uy, sana all. Ang hirap naman ng step. Eh di kayo na masaya. Magbe-break din kayo. Dito pa kayo naglandian, ha? Humanda kayo kay ma'am. Good morning, class. Sorry, absent ako kahapon. Ay, hindi. Nasaan excuse letter mo, ma'am? Ha? Ano pinagsasabi mo, Scarlett? Di ba kapag absent kami, hiningan mo na kami ng excuse letter? Nasaan yun sa'yo? Uy, pre, inuman tayo mamaya. Sabado bukas. G, pare, shot puno. Uy, pre, may ambagan tayo sa alak, ha? Uy, bes, gala naman tayo this weekend. Sorry, be. Makikipag-date kasi ako, eh. Yan tayo, eh. Ay, naku. Tas iiwan ka rin yan. Huwag kang bitter dyan. Wala kasi nanliligaw sa'yo. Okay, matutulog na lang ako. Bes! <laughs> Bes, ano ba naman yan, te? Kala ko ba may kadate ka? Wala. Di ako sinipot ng lalaking yun. Kaya ikaw na lang. Ngayon na nga lang ako bumabawi sa tulog ko eh. Hay naku, wala ka na magagawa, Bes, dahil nakabili na akong ticket sa Waterbomb Festival twenty twenty-five. Kaya, Bes, get ready sa non-stop music, epic water fights, at insane energy. Magpa-party-party tayo doon at...
Alam mo na. Wow, bes, parang ang saya dyan. Nandiyan yung mga idol ko. Masaya talaga, bes, dahil makikita natin si Chanyeol na EXO, si Jessie at si Hwasa. Kaya kayo, tara na. Ito na yung mga dates. Igagrab ko na talaga tong chance na to para makita ko sila. Kaya avail your tickets now and join the Waterbomb Festival on February twenty-two to twenty-three at Quirino Grandstand located at Rizal Park, Luneta. Tara na, bes! Magbibihis na ako! Bes, kumalma ka. Sa weekend pa yan. Ang baho! Sinong galing dito at may tae pa yung inidoro? Basta ako, di ako yan ha! Si ate! Ah, Nay, sorry. Nagtatae lang. Nagtatae? O baka buntis ka na naman? Totoo nga po, Nay. Natatay din naman ako. Siguraduhin mo hindi ka buntis, ha? Tara, punta tayong Mercury Drug. Nay, sama ako!
A few moments later.
Hi, ma'am. Welcome to Mercury Drug. Ay, hello! Meron ba kayong gamot sa pagtatae? Ah, meron po, ma'am. Ah, sakit ng ulo ko. Nay, bili ka ng gamot. Ayan, kakaselfon mo yan. Ah, isa din palang gamot sa sakit ng ulo. Okay. Anak, balita ko, everyone wins with Q R transaction sa Maya. Tapos, may cashback pa. five hundred po lahat, ma'am. Ah, pwede ba magbayad gamit Maya? Yes, ma'am. We are accepting Maya. Scan niyo lang po to.
Pay your transactions using Maya Q R.
Ayan, okay na. Okay na po, ma'am. Thank you. <laughs> Thank you. May nag-message. Nanalo ako ng one hundred percent cashback from Maya! Congrats, Nay! Time to party! Ay, naku, anak. Grabe talaga yung sa Brianna. Ang kalat-kalat palagi ng kwarto. Parang binagyo. Di ka pa nasanay kay Ate Brianna, Nay. Tapos, yung Ate Scarlett mo, buong gabi may kausap. Feel ko boyfriend niya yun. Ah, wait lang, Nay. Tapusin ko lang to. Nakikinig ako, promise. Tapos, yung Kuya Miguel mo, palagi nasa barkada niya. Hindi na umuwi dito. Yes! May reward ako! Ano ba, anak? Nagkakwento ako dito, puro kalaro dyan. Eh kasi naman, Nay, nakaka-excite. Tapos, may pa-freebies pa tong Joy Run.
May game na kasi inside the Jollibee Delivery app. Just open the app and press the widget to enter the game. Tapos, pwede ka maka-unlock ng rewards.
Ang saya naman yan, anak. Pero, paano gamitin yung mga reward? Kapag mag-order ka na, just enter the reward code here to enjoy your freebie. Promo runs from August eleven to October fifteen. Kaya mag-download ka na rin, Nay. <gasps> Nandito na yung Jollibee! Mm. <laughs> Yes! May reward ako! <laughs> Ay, wow! Nag-enjoy na rin siya, oh. Labanan mo! Labanan mo! Hmm. Ayan na naman siya. Puro na naman cellphone. Maghugas ka nga ng plato doon? Ah, oh, sige na, ako bahala dyan. Talaga lang, ha? Sinasabi ko sa'yo.
A few moments later.
Anak, akala ko Oo, ganda nito ah.
Maghugas ka ng plato doon. Apakatamad talaga ng batang to. Scarlett!
Ang bango naman nito.
Ikaw na lang maghugas ng mga plato doon.
Mamaya na yan, Nay.
Aba, hindi na kayo nakikinig sa akin, ha? Lagot kayo sa tatay niyo. Mahal, pagsabihan mo nga yung mga anak mo, ang tatamad, mana sa'yo.
Ayan, nalagyan ko na lahat.
Ano ba kasi nilalagay niyo sa mukha niyo? Kayo ba si Shrek?
Lo, anong Shrek?
Try mo kasi ito, mahal. Ito yung uso ngayon na Mugwort Clay Stick from Skintific. Meron kasi itong niacinamide, salicylic acid at centella para mawala ang oiliness at redness ng face ko. Kaya magiging fresh ka talaga dyan, mahal.
Ang dali lang pala nito ilagay, tapos ang sarap niya pa sa mukha.
Twice a week lang namin yung ginagamit, Nay. Tapos winawash namin yan using warm water. Kaya tignan mo naman, fresh na fresh ang skin namin.
Ba't kasi ngayon niya lang ito pinatry sa akin? Ang ganda pala nito.
Sige na, Nay. Marami pa kaming gagawin eh. Oh, akala nyo nakalimutan ko na? Maghugas kayo ng plato doon!
Sabi ko sa'yo, huwag na tayo pumunta dito eh.
Okay, class. What is the difference between your and your? Ama, ah, ma'am. Yes, Samantha? Your is a possessive adjective indicating ownership, while your is short for you are.
Very good!
Basic. Alam ko naman yan, pabida ka lang magtaas ng kamay.
Next question. Ano ang pagkakaiba ng nang at nang?
Ah, ako ma'am.
Okay, Scarlett.
Ang nang ay nagpapahiwatig ng pagmamayari, ang nang ay nagpapahayag ng paraan o panahon.
Tama! Mahusay ka, Scarlett!
Sobrang dali lang naman ng tanong eh.
Next question. ten points ang makakasagot neto. What is the biggest organ of our body?
Mama ko, ma'am! Ma'am! Akin lang tong ten points na to. For sure, hindi mo naman alam yan.
Yes, Samantha. Nauna ka kay Scarlett.
Ang biggest organ of our body is stomach.
Mali!
Ah!
Okay, Scarlett?
Ah, uh, lungs po, ma'am.
Wrong answer. Wala na bang gusto sumagot, class?
Ma'am, ang biggest organ of our body is skin.
Correct! Tignan niyo si Kyle, oh. Kahit di nakikinig sa akin yan, tama ang sagot niya. So, Kyle, paano mo nalaman ang sagot?
Ah, yun po kasi sabi sa Google eh. Ano ba naman tong mga restaurant na to? Puro magjowa nandito. Jowa-jowa pa kayo, maghihiwalay din kayo. Akala niyo forever kayo, maghihiwalay din kayo.
Peter naman neto.
Bahala nga kayo dyan. Ma'am, menu po. Pre, alam mo ba tong kantang to?
I actually wrote that song.
Talaga? Hala, idol kita!
Yeah.
Ang random mo naman.
Thank you.
Ba't nandito ka sa Philippines?
I'm actually here just to see the Philippines. I've always wanted to come and just say thank you to everyone who's been supporting me and my music.
Drunk Text is really painful. Is there something behind that song?
Yeah, it's about um, a friend who I always wish I was more than friends with, but they didn't feel the same way back.
Did you try any Philippine foods while you're here? How was it?
Yes, um, so good. The food here is incredible.
Right.
I just want to stay here forever. The food's so good.
Thank you so much for visiting Philippines and good luck.
Thank you guys so much for all the support in the Philippines. I appreciate it so much, and I'll be back soon.
Good luck on your journey and thank you so much.
Thank you.
Sige, order na lang tayo. Ano gusto mo dyan? Ito, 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 tsaka ito. Miss, lahat po na nasa menu. Bakit ang kalat dito? Hoy, maglinis nga kayo! Wala kayong katulong dito, ah! Tinatamad ako maglinis, Nay! Ah, ayaw nyo? Bibigyan ko ng one thousand pesos ang pinakamasipag kong anak. one thousand pesos? Sige, maglilinis na ako!
A few moments later.
Nay, oh, nagwawalis ako. Nawalis ko na yung buong bahay. Wow, ang sipag! Nay, parang ako yung pinakamasipag, oh. Deserve ko ng one thousand pesos. Aba, himala! Ang saya-saya pala maghugas ng plato, Nay! Woo, nag-enjoy ako! Himala ang sisipag niyo, ah! Oh, Kyle, bakit wala kang ginagawa? Ayaw mo ba ng one thousand pesos? Nay, ako po ang pinakamasipag sa kanila. Ha? Ah, paano ka naging masipag? Eh, hindi ka naman naglilinis. Oo nga, Nay. Mas deserve namin yung one thousand pesos. Araw-araw ako naglilinis ng buong bahay. Samantalang sila, walang ginagawa. May video ako dito, Nay. Gusto niyo pong makita? Totoo ba to? Ah, Nay, magpapaliwanag kami. Kyle, eto one thousand para sa'yo. Thank you, Nay! Simula ngayon, kayo na ang maglilinis ng buong bahay.